Daan-daang residente naserbisyuhan sa medical and dental mission sa Pampanga at Health and Serbisyo Caravan sa Quezon City. Nagbabalik si Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Aabot sa tatlong daang residente sa Angeles, Pampanga ang naserbisyuhan ng Philippine Coast Guard. Ito'y sa inilunsad na medical and dental mission sa Barangay Capaya dos sa pakikipagtulungan ng P C G Auxiliary Executive Squadron sa mga opisyal ng barangay. Bukod sa libreng serbisyo, namahagi din sila ng meals at mga regalo sa komunidad. Nakatanggap ng libreng check-up at iba pang health and wellness services ang mga residente ng Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Ito'y sa isinagawang Health and Service Caravan na patuloy na mag-iikot sa iba't ibang lugar sa District two ng lungsod. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.